Kulay at guhit.
Hello mga bata! Ngayong araw ay magdodrawing tayo ng bulaklak at paru-paro. Unahin natin ang bulaklak. Gumuhit tayo ng isang bilog sa gitna. Ngayon, magguguhit tayo ng mga talulot o petals sa paligid ng bilog. Iguguhit naman natin ngayon ang tangkay sa ibaba o tinatawag na stem. At syempre, maglagay tayo ng mga dahon o leaves sa gilid ng tangkay. Ngayon naman, gumuhit tayo ng paru-paro. Simulan natin sa katawan. Ganyan. Gayahin niyo ako mga bata. Sa gilid, gumuhit tayo ng malaking pakpak sa taas at maliit sa ibaba. Kahit hindi pantay-pantay, okay lang yan. Huwag kalimutan ang antena sa ulo ng paru-paro. Pwede tayo magdagdag ng mga disenyo sa mga pakpak tulad ng bilog, guhit, o hugis bituin. Ayan! Ngayon, kulayan na natin ang ating drawing. Kukulayan ko ng dilaw ang bilog ng bulaklak. Pwede mong gawing pula, dilaw, o rosas ang iyong bulaklak. Ayan, nakangiti na ang ating bulaklak. Kukulayan ko ng kulay rosas o pink ang talulot o petals.
Ang tangkay ay kayumanggi o brown. At ang dahon ay berde o green. Ang paru-paro naman, kahit anong kulay na gusto mo. Ang kulay na gagamitin ko ay kulay lila or violet.
Ang katawan naman ng ating paru-paro ay kukulayan ko ng kulay abo o gray. Ang ganda ng gawa niyo mga bata. Ipakita ito kay nanay, kay tatay, o sa inyong ate at kuya, o mga kaibigan. Huwag kalimutang manood ulit sa Kulay at Guhit para sa mas marami pang masasayang drawing at kulay time!